Yan oh, nasa buhay pa.
Buhay pa, buhay pa.
Ayan, buhay pa oh. Oh. Ano yan kuya? Oh, ano masabi mo dyan kuya? Ha? Ha? Ayan oh.
Sino ba yan, kuya? Sino ba yan?
Sino ba yan kuya? Ayan oh, kawawa yung tao kuya. Huwag mo muna i-atras yan kuya. Ha? Ayan oh, kawawa yung tao kuya, nasa kasaan mo kuya.
Walang tao dyan, boss. Wala, oh.
Bumaba ka dyan kuya. Ha? Bumaba ka. Ayan oh. Grabe ka naman kuya. Hindi mo napansin yan, may tao ka na. Akin ang lisensya mo kuya. Akin ang lisensya mo. Ha? Akin ang lisensya.
Bakit ano na naman, boss?
Akin ang lisensya mo. Yan oh, may nasa kasaan ka oh. Ha? Huwag kang umalis kuya. Ha? Huwag mong huwag mo yan yung sasakyan.
Wala naman dyan, oh. Wala naman tao dyan, oh.
Ha? Huwag mo yan yung sasakyan. Akin na, akin na, akin na.
Ito, lisensya ko, oh.
Ayan, kita mo yan oh. Oh.
Wala naman dyan. Ano ba yan?
Kuya, ba't di mo alam na may nasa kasaan ka kuya? Ha?
Wala dyan, boss. Wala yan.
Ano?
Hindi ka bumaba? Bakit di ka bumaba dyan?
Driver ka ba? Ha? Ha? Driver ka ba? Ha?
Wala ka bumaba dyan?
Di mo alam yung ano oh. May nasa kasaan ka oh.
Ano bang meron dyan kasi?
Ano yan oh?
May tinamaan ka, oh.
May tinamaan ka kuya.
Natrasan mo yata yan, kuya, oh. Wala, wala dyan.
Ayan oh.
Walang na ano dyan.
Anong wala? Kanina ka, kanina ka pa dyan oh.
Tricycle lang yung sa likod eh.
Ha?
Tricycle lang yung sa likod.
Hindi kuya oh, may nasa kasaan ka kuya oh.
Ano tricycle tao yan, oh?
Tao yan kuya. Ayun, may nakakita kuya oh. May nakakita.
Oh.
Ha? May nakakita kuya. Ayun po kuya oh.
Ayan, oh.
Oh.
Baba mo.
Ayan. Tingnan mo naman yung ano, mga paligid mo.
Ano ba yung uh...
Ayan, may nasa kasaan ka oh. Ayan oh. Ayan oh. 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 Grabe.
Wala yan.
Grabe ka kuya. Grabe yung ano mo kuya. May ano ka kuya.
Wala yan, boss.
Anong, anong wala? Kita mo naman yan oh. Bulagta dyan si kuya oh. Oh, kawawa naman oh. Tapos kanina.
Hindi naman para, hindi para baliwalain mo yan.
Kanina ka pa dyan. Naka, nasa loob.
Punta mo. Eh, wala yan dyan kanina eh. Ano yan eh?
Anong wala? Kanina ka.
Wala yan.
Anong wala? Ayan kaya oh. Ayan oh, kanina pa yan oh.
Wala yan, boss. Hindi, hindi yan.
Ha? Nasa akin lisensya mo kuya. Baka, baka tumakas ka kuya.
Nasa inyo ng lisensya ko.
Eh,
Ba't naman kasi kinuha niyo yung license ko naman?
hindi kuya. Siyempre kuya, may nasa kasama kuya tao kuya. Hindi man pwede na ano. Baka umalis ka eh. Hindi pwede ganun.
Hindi yan, wala yan, kuya.
Ayan oh. Ayan oh. Oh, kanina pa yan dyan oh. Hindi na nga gumagalaw oh. Oh. Oh, anong ano mo ngayon nun?
Yan, hindi yan.
Hindi pwede, anong hindi yan? Huwag ka nang, huwag ka nang ano ganyan.
Wala yan dyan kanina eh.
Dapat pag driver ka, obligasyon mo yung dapat obligasyon sa sasakyan mo na ano.
Baka pumasok yan dyan.
Ayan, may naka, may nasa kasaan ka oh.
Kukulong ka niya, kuya.
Ayan oh. Hindi, tatawag tayo ng ano. Hindi.
Wala yan, kuya. Wala dyan, wala yan dyan kanina.
Anong wala? Hindi pwede, ayan oh. Yan, makukulong ka sa ginagawa mo kuya. Hindi mo man lang, hindi mo man lang inaano yung pasahero, ang ano diyan.
Wala yan kanina dyan.
Yan oh, nasa ka.
Buhay pa, buhay pa.
Buhay pa. Ayan, buhay pa oh. Oh. Ayan kuya. Oh, ano masabi mo diyan kuya? Ha? Ha? Ayan oh.
Sino ba yan, kuya? Sino ba yan?
Sino ba yan kuya? Ha?
Kasama ko yan, oh, inaayos yung ano, oh. Tinatakot ko naman ako eh. Kasamahan ko yan.
Ay, kasama mo yan?
Hindi na yung inaayos yung ano, oh. Ano ba yan? Ano niyo?
Ha? Pasensya na po ha.
Nasagasaan ka raw.
Hindi, akala ko kasi kuya, ano, akala ko nasa kasaan mo talaga kuya eh.
Inaayos ako dito. Ko yan, oh.
Oh kuya, nasa na lisensya mo kuya. Oh, pasensya na kuya.
Masyado naman kasi kayong nag-ano.
Mamalasakit lang ako kuya.
Kasamahan ko yan, inikitan lang yung tornilyo dyan.
Hindi kuya, mamalasakit lang ako kuya. Pasensya na kuya.
Ito, isa nitong marites ito eh. Chismoso ka rin eh. No? Nagkano ka rin, ano?
Hindi kuya, pasensya na.